Complete the sentence very briefly lang po. Sa Bagong Pilipinas, unahin po natin si Sec Gibo.
Sa Bagong Pilipinas, makakaasa tayo na ang buong gobyerno ay tutugon bilang isang gobyerno na sama-sama sa ilalim ng liderato ng ating Pangulo na magbigay ng tunay na serbisyo sa ating mga kababayan. At ang sinabi ng ating Pangulo, hindi lamang siya naglalagak para sa ngayon, kung hindi para sa kinabukasan. Nagsabi din, i-recap ko na rin, gamitin ko ng pagkakataon kasi may mga importanteng bagay sa disaster risk reduction na nasabi ang ating Pangulo. Una is the Build Better More. Napaka-importante ng tamang infrastruktura sa tamang mga lugar. Katulad ng flood control na nabanggit ng ating Pangulo, ito ay kailangan tugunan ng national government pagkat ang mga sistema, water systems, ay malalawak at malalaki. Pangalawa, sa peace and order lamang, isang cause ng disasters ay ang illegal at small-scale mining. Iyan dapat rin aming sinusubukan na sugpuin. Tapos, ang infrastruktura, sinabi ng ating Pangulo, napaka-importante. Railroads, airports, seaports, daan. Mag-i-improve ang railway system hanggang sa Bicol, yung South Luzon Expressway, i-extend ang mga airports at seaports. Hindi lamang importante yan sa ating mga mamamayan kung hindi sa sandatahang lakas ng Pilipinas. Sa huli naman, ako'y nakikiusap din sa ating mga kababayan na ang pinakamahirap talaga kung papaano mag-communicate ng babala. Dahil nag-usap lang nga kami kanina ng ating staff, dahil ang oras ng ating mga kababayan na makinig or manood ng magtingin sa social media ay limitado. Kaya kailangan ng mga babala makuha ang atensyon nila sa madaling paraan. Yan ang pinakamahirap at yan ang trabaho din ng PCO at lahat ng ating mga ahensya kung papaano to communicate effectively, safely, and securely. Ibig sabihin, walang fake news.
Salamat po, Sec Gibo. Sec Jonvic.
Ang Bagong Pilipinas.
Ang Bagong Pilipinas. Ang DILG kasi ay ang first responders department ng buong bansa. Andyan ang police, andyan ang fire department, andyan ang lahat ng hanay na sa ilalim namin. Makakaasa kayo na pagdating ng Setyembre, magkakaroon na tayo ng Unified 911 system na covered ng buong bansa. At within 5 minutes, ang response time ay guaranteed ng PNP at ng BFP at ng Department of Health para sa ambulansya, sa fire trucks at sa mga pulis. Makakaasa kayo na ang Unified 911 ay regional sensitive. Kung nasa Ilocos kayo, Ilocano ang sasagot sa inyo. Kung nasa Pampanga kayo, Kapampangan ang sasagot. We take the sensitivities in hand and we make sure na kung may emergency sa bawat bahay, the best way to communicate is through your native language and your mother tongue. At ang sasagot sa inyo ay pareho kayong komportable sa sinasabi niyo.
Ano po ba sa Cebuano ang salitang abangers?
Ha, di ko alam eh. Ano sino bang Bisaya dito? Ha? Ano?
Nakahulat, nagahulat,
Naguhuwat. Naguhuwat. <laughs> So, sa mga abangers, September 15 yung Unified 911 system.
Thank you po, Sec Jonvic. Secretary Lotilla.
At sa Bagong Pilipinas, sama-sama tayo at tayo ay magtatagumpay. Right now, there are 40 million Filipinos who do not have access to safe and secure water resources. So that's one big challenge for all of us. At nangangailangan na protektuhan natin yung ating environment at likas na kayamanan dahil ito ang magsisilbi na ng basihan ng ating development as a country. So let us work together and under the leadership of the President, we hope to achieve those goals that are found in the medium-term development plan. Yung hindi pa familiar sa medium-term development plan, ang Philippine Development Plan is undergoing updating, and therefore the updated goals based on what has been achieved in the last 3 years, we will be working on those to realize by 2028. Thank you.
Thank you po. How about Secretary Rene?
Gaano kahaba ba sagot? Sa Bagong Pilipinas, ang agham ay ramdam.
Yan po ang ating pangako. Paano po natin gagawin to? Sa siyensya, teknolohiya at inobasyon, mga negosyo nyo ay tiyak kikita. Meron po tayo mga Small Enterprise Technology Upgrading Program, Startup Fund, we have Program Propel to help investors and technologists to discuss, to create enterprises and to create new jobs. Sa industriya, aarangkada. Ang kalusugan ay sisigla, ang pagsasaka ay sasagana. Sa mga kabataan, may scholarship po tayo sa Science, Technology, Engineering, Mathematics. Ang bukas nyo ay may pag-asa. Kaya, pangako po natin, sa kasalukuyang administrasyon, ang agham ay ramdam.
Thank you, Sec Rene. Nako, mag-apply na kayo ng scholarship, ha? Malaking bagay yan. Tulong din yan sa Pilipinas kapag kayo nakagraduate agad. LWUA Admin Joy Salonga.
Ma'am, sa akin, sa bagong Pilipinas, may pag-asa ang bagong Pilipino. It means that hindi po pwedeng iasa sa gobyerno lahat. Ang gobyerno natin ay naggumagawa ng paraan, bagong paraan para sa mabuting pagpapatakbo ng gobyerno. Pero hindi lang doon nakaasa ang ating ikauunlad. Dapat tayo rin as citizens, maiwaksi natin yung mga maling ugali natin, katamaran, mga pag-iingay lang, walang gawa. So dapat kung gumagalaw ang gobyerno, gumagalaw rin yung mamamayan natin. So I think yun yun. Sa bagong Pilipinas, may pag-asa ang bagong Pilipino. Thank you.
Salamat, LWUA Admin Joy Salonga. So, doon sa mga Pilipino na walang ginagawa, huwag na lang kayo mamintas, tumulong na lang kayo. Makipag-cooperate kayo sa pamahalaan.